Ayan uh, mga idol, no. Uh, good morning po sa inyo lahat. Ngayon mga idol ay uh, ipapakita ko na sa inyo mga idol yung mga nahuli ko kagabi na mga gagamba mga idol, no. So ayan, uh, umpisa na natin mga idol. Bali papakita ko na sa inyo mga idol ha. Ito sila mga idol. Ayan mga idol, yung nakita ko kagabi mga idol, ang haba ng galamay. Itiman yan mga idol. Yan. Tapos ito naman mga idol, yung isa. Yan, yung ano, tiger. Yan yung nakita ko mga idol kagabi. Ayan, tiger. Yan na. Ayan. Meron pa mga idol, meron pa. Ito mga idol, oh. Dito bubuksan ko lang mga idol ah. Ayan mga idol, yung isa pa. Dilawan mga idol. Pero tiger din yan siya mga idol, no. Ayan. Yan. Yan. Bali, papasok na natin yan dito mga idol ah, sa lagayan. Ayan. Ito yung isa oh. Ito naman yung isa. Hmm. Ganda yan mga idol oh. Oh. Ang haba ng galamay niyan. Ito, meron pa dito mga idol ah. Papakita ko. Ito. Yan, itiman mga idol. Yan. Ganda yan mga idol oh. Yan. Yan mga idol. Yan, ayan sila mga idol yung nakuha ko kagabi. So ayan mga idol, no, uh, bali siyam nga po pala lahat yung mga gagamba natin ngayon mga idol. Ito mga idol, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Tapos may dalawa pa dito sa posporo mga idol. Ayan, bali siyam po lahat yung mga gagamba natin. Bali dagdagan pa natin ito mga idol, no. Ayan.
Ayan, naipakita ko na po sa inyo lahat ang mga nahuli kong gagamba kagabi mga idol, no. Ayan. Bali hindi ko nilabas nga pala mga idol kasi may mga manok, baka uh, biglang tukain ng manok. Uh, mayayari pa yung gagamba natin. So hindi ko na nilabas. Uh, mamaya ko na lang i-transfer sa uh, lagayan mga idol, no, na maganda. Ayan. So sa mga gusto po, uh, paki-like na lang po, paki-share at uh, pa-subscribe na rin po. At uh, marami pa po kayong uh, panood na ganitong content mga idol. So yun lang, uh, God bless po sa inyong lahat.